Memites, harap-harapan na tinanong kay Paulo kung bakit doon na natutulog sa bahay nila Kimmy. Kitang-kita na close na si Meme Vice sa KimPau. Kaya normal na lang ang ganoong katanungan. Sa kanila naibahagi din kasi na palagi nakikipagbanding ang magjowa sa tahanan o mansyon ni Meme. Ayon nga sa mga komento, malayo kasi ang mga area na pinupuntahan nila. Siyempre, late na nakakauwi, mas gusto nang magkasama sila sa isang bahay. Diba nga, pagdating ng morning, may pa-jogging pa sila. Ayon pa sa isang komento, she is so workaholic. I hope after this movie promos, mag-relax naman siya at take time to pamper herself. Slow down a bit sa showbiz and make time for her personal, personal life. Choose your man wisely, Kimmy. Saktong-sakto si Paulo para sa'yo. Yung mga umaaligid dyan, sumuko na. Sumuko na dapat sila kasi kay Paulo Avelino pa lang, panalo na. Ayon pa sa isang kwento, so, mamayang pag-uwi, step over ulit kahit may mall show sila sa Dasma. Siyempre, gabi na matatapos. Ang tamis naman ng love team na ito. Magkasama ulit sila. In fairness sa mga supporters, hindi nagpatalo sa mga team SM Dasma. Ang daming tao today. Samot-saring kwento mula sa fans.